Nandito tayo ngayon sa Stavanger Sentrum, Norway. Maglakad-lakad muna tayo kaya ito, samahan niyo at papakita ko sa inyo yung kagandahan ng Stavanger. Ito nga, ayan, may man-made na lake. Ano nila. Marami rito mga uh, alagang bibi. Ayan, oh. Tapos may mga uh, gansa. Ayan sa tabi. Oh. Tapos sa dulo maraming kalapati yan. Samahan niyo pa ako at iikot ko pa kayo dito sa kahabaan ng Stavanger. Ano siya? Ano ano ito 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 tingnan yung mga sa gitna. Yan. Sa likod niyan, train station. Pwede ka mag-train dyan. Ay, maraming ibon na lumilipad ito, mga bus stop. Kaya maraming mga nag-aabang ng bus. Maganda rito maglibot. Lalo na ngayon, malamig. Sobrang lamig. Ang ganda naman na. Ito yung hotel doon, Radisson Blu. Ang tinan niyo kung maganda. Diba, hindi naman view sa baba. Maganda yung view rito pag dito ka, uh, makikita niyo yung mga ito, yung mga building, yung mga design, mga bahay. Ito, baybayin natin yung kahabaan na papunta mismo sa uh, sentro. Ito sa loob yung mga, yung mga bilihan nila. Tapos dito kasi malapit naman dito sa ano, sa port na dinadaungan ng mga cruise ship, ng mga barko. Dito mo makikita yung mga five star na barko. Oh, ang lalaki. Yung mga Vikings, mga Britannia na barko. Tapos mga Iona. Ito mga Norwegian to. Maganda yung mga mukha nila, mga mapuputi. Kaya maraming ibon. Mga gansa.
Ayun, alas onse ng umaga, umaandun pa siya. Masakit sa balat yun. Lamig. Dito na tayo sa may port ng Stavanger. Ah, papakita ko sa inyo kung saan dumadaong yung uh, mga cruise ship liners. Minsan, marami yan dyan nakapila. Ayan. Diyan sila dumadaong. Minsan. Ayan. Ang barko ng ano, Pirates of the Caribbean. Ako si Doctor Jose Rizal. Yan, pag summer naman, marami yung nakapwesto yan dito, mga, mga souvenir na pwede kayong bumili. Yan. Mga ganyan, maraming barko dumadaong. Ayan, hanggang dito na lang muna yung aking short video. Sa susunod, please subscribe and share my videos para updated kayo sa mga videos na ina-upload ko. Hanggang sa muli, follow for more. Bye bye. Ito pala yung ganap paggabi dito sa Stavanger, Norway. Ito yung dinadaanan ko sa tuwing gabi. Sa may lake.